Hi guys, good morning. So guys, bago tayo papasok, kain tayo ng mangga. Asin. Ayun, bumili ako ng halagang 25 pesos. Ang mahal eh, no? Sa probinsya, hinihingi lang yan, o kaya, alam mo na, ninanakaw. <laughs> Ito guys. Sarap. Ah, sarap. Bagoong sana sarap to. So, ganun lang kaliit. 25 pesos. Bago ako papasok, guys. Ay! Tapang talaga. Kain muna ako ng mangga. Tapos pagdating doon, diretso CR. Kasi nagkape ako. Laglag yung asin. <clears throat> Tatlong piraso. Tatlong piraso kasi ng tatlong buto lang. Ay, hindi, apat. So, ibig sabihin, sa apat na piraso, halagang 25 pesos. Kasi iniwan niya maliliit. Brainy. Brainy si Kuya Brainy. Ano tayo magagawa? Business. Ano ba? Nagmamadali akong kumain, guys, kasi papasok pa ako.
Baunin ko na lang yung iba. Naligo na ako. So, yun lang, guys. Thank you sa panonood, saka sa lahat na nag-subscribe sa YouTube namin. Thank you so much. So, ako'y magbababay na at ako'y mag-prepare kasi papasok na ang person. So, guys, mangga for today. Bye.